Paisipin natin, paggulay, prutas, maganda sa diabetes, diba? Yan ang isip natin, pero hindi po. Merong mga gulay, nagpapataas ng blood sugar, pati mga prutas, so hindi yan pare-pareho. So ituturo natin, ano yung maganda sa diabetes, ano yung iiwasan sa diabetes na gulay at prutas. At pag-usapan natin mamaya, okra at ampalaya. Diba? Superfood ba yan laban sa diabetes? epektibo ba ang okra at ang palaya pangontra sa blood sugar? Tingnan natin. So, pag-usapan muna natin ano ang diabetes. Diba? Yan ang diabetes level. Pag nagpa-blood test kayo, ang healthy dapat wala pang 5.6 or 99 and below milligrams per DL. Pag lumampas kayo sa 126 milligrams per DL, diabetic na yan. Okay, or 6.5 dito, or mga 7 millimoles per liter, mataas na yan. Pag nasa gitna ang blood sugar nyo, 100 to 126, mild yan. Parang pre-diabetes, papunta na sa diabetes. So yan po yung mga levels. Pero pag mas mataas dito sa 126, lalo na kung 150, 200, diabetic na po. Sintomas ng diabetes, sa umpisa, madalas yung uhaw lang parang nauuhaw, dry mouth, tapos madalas magkaroon ng mga infection sa puerta, sa katawan, laging pagod, ihi ng ihi, laging gutom, at sa so umpisa namamayat pa sila. Okay, later on na magkakaroon ng pamamanhid sa paa, mga late signs na yon, uh, impotence, uh, hirap na magtalik, late signs na yun. Sugat na hindi gumagaling, lumalabo mata, mga late signs na yon early signs talaga na uuhaw o pwede nilalanggam yung ihit. So ito, yan. Tingnan natin yung gulay muna. Ah. May mga gulay nakakataas ng blood sugar. Itong mga nilista ko. Katulad ng squash, kalabasa. Okay, Very healthy ang kalabasa. May vitamin A, maganda yan sa katawan. Ang problema kung diabetic ka, maraming carbohydrates. Okay, Mataas ang glycemic index. So, pag marami kang kinain na kalabasa or squash, parang kanin na rin yan. So, dapat konti-konti lang. Number two, patatas. Okay? French fries, yung gusto natin. O, kahit baked potato, healthy naman, mataas kasi starch and carbohydrate content. Parang kanin na yan eh. Parang mashed potato, di ba? Ang glycemic index ng patatas, ang glycemic index, ito yung level na gano siya kataas, gano siya kabilis magpataas ng blood sugar. Pag lampas 50 ang glycemic index, mataas yon. 50 to 100, mataas. Mababa 50 and below. Ang glycemic index ng patatas ay 86, ganun kataas. Para siyang kanin puti. So, hinay-hinay sa squash, sa patatas, lalo na kung may mataas blood sugar. ng no, gulay to eh corn, mais. Okay? Masarap ang mais, pero parang kanin na rin siya talaga. Okay? Mataas ang carbohydrate level, nakakabusog, healthy naman ang mais. Uh, pag kumain kayo nito, patatas, squash, o mais, huwag na kayo kakain ng kanin. Yan, yan ang pinakakanin niyo Green peas, di ba? Green peas, very starchy. High carbohydrate pala yan. Nakakataas din ng blood sugar. Hinay-hinay. At yung mga gulay, minsan may gulay na binibenta sa restaurant, di ba? Pero ang dami namang mantika, prito. Prito, mamantika yung gulay, saturated fat, eh hindi na healthy. Kasi gulay na nga siya, nilagyan mo ng butter. So yan yung mga limang gulay na iingata natin. Okay? Ano naman yung mga gulay na maganda sa diabetes bukod sa mame? Tuturo natin, okra at ampalaya. So, yung ganitong mga green leafy vegetables, maganda yan. Carrots, spinach, cucumber, pepino, uh, broccoli, mga kangkong, green beans, talong, kamatis, okay yan. So, yan, green leafy vegetables. Papakita natin mamaya. So, mas maganda yung ganitong klase. Okay? Itong nasa, nandito sa side ko, mas healthy to. Ayaw natin yung masyadong battery, yung mga pickled. Pickled vegetable masyado kasi maalat eh. Okay? Pagdating naman sa prutas. Yan, prutas naman tayo. Pwede ba kainin lahat ng prutas ng diabetic? Actually hindi. Mas maraming prutas ang hindi pwede kainin. May sinasabi tayong glycemic index, 'di ba? Ito yung glycemic index 'yan. Pag ang glycemic index, sabi ko, pag 50, 56 and higher, mabilis magpataas ng blood sugar. di ba sinabi ko yung patatas, 86. White rice, parang 100 yun eh. So, pag more than 50, nakakataas ng blood sugar. Pag wala pang 50, parang ngayon, 55 below, medyo okay, okay. Mas gusto mo, mas mababa pa. So, tignan natin ang glycemic index nitong mga prutas. Yan pakwan favorite ko pakwan 72 nagpapataas talaga lampas 50 ayan o, 72 ang taas 'di ba matamis eh pineapple pinya 66 ang taas din melon parang watermelon 65 raisins mataas din nako favorite ko papaya 60 at saka po mas hinog siya mas hinog, mas matamis, mas overripe, mas tataas pa. Kaya huwag kang bibili ng overripe. Parang saging. Saging okay sana eh. Mga 50 ang glycemic index. Kaya lang, pag ganitong na, nangitim-ngitim na yung saging, parang malapit na, mabulok na, malambot na, malambot na, tataas na. Pati itong mga grapes, mataas. So, manggam, mataas. Tingnan natin. So, ito yung mga Pwede naman kainin, kaya lang mabilis magpataas ng blood sugar. Hinahinay. One slice lang nito. Saging, okay kainin pag ganito pa siya. Pero pag ganito na, na overripe na, tataas na yung glycemic index. Okay, ano naman yung maganda for diabetes na pwede nyo kainin? Ang mababa talaga, apple. Eh, mansanas. Yan lang ang mababa o oh, 39. Sig siguro matabang. ba diba? matabang eh? Pears, yan o, 38. Suha, pwede na suha, 25. Cherry, wala naman tayong cherry. Yung mga cherry natin, matatamis. So, suha, apple, pear, konting saging na wag overripe, pwede, pwede. Yan, pinakita natin. Ano naman yung medyo alanganin? Actually, strawberry, okay din o, oh, 41. Oh. 41 strawberry. Orange, 40, pwede, Pwede pa. Uh, ito ang alanganin. Grapes. Sa akin, mataas ang grapes eh. 53. Depende sa grapes. Siguro yung grapes sa matamis na matamis, mataas yan. Kaya hanggang apple ka na lang, suha, hanggang dyan na lang tayo. Orange pa, konti-konti. Strawberry, okay. Grapes, konti. Pero itong mga iba, uh, magtago tayo dito. Mangga, mataas din eh. Wala lang dito eh. Mango, I think is high. Mga 60-65 din yun mataas ang glycemic index. Ayan oh. Ayan oh. So ito yung summary, pakita mo Doc Lisa. Ito yung very high sugar. Um, melon, pinya, ito high pa rin. Ayan, mangga oh, mangga mataas. Ito mga mabababa, apple, avocado, suha, pear, strawberry. Yan. Okay? Oh, pag-usapan naman natin. Ang favorite natin, ito, pampababa ng blood sugar na ito, mga foods to lower blood sugar. O, tingnan natin. Green leafy vegetables, Siyempre, basta green leafy, maganda pagkaluto. Okay ito ang pinag-usapan natin. Epektibo ba ang okra at ang palaya para sa diabetes? Ito pa yung pag-aaral. Ang okra, favorite ko to, marami siyang vitamin C, vitamin A, B, C, at zinc. May posa, potassium and folic acid. High fiber siya. Di ba? Very fibrous siya eh. Dahil high fiber siya, maganda siya, pampababa ng cholesterol, pampababa din ng blood sugar. Basta high fiber foods, nakakababa din ng blood sugar. So, nababawasan niya yung absorption ng blood sugar, pati yung uh, maganda rin sa panunaw natin, di ba? Merong parang malagkit sa loob, pwede kainin yan. Okay, so itong high fiber may tulong sa diabetes, pero sa pag-aaral, wala pa po ganun karami. Okay, pwede ba to ipalit sa gamot? ah uh, dapat ituloy nyo lang yung gamot nyo, tapos kumain kayo ng maraming gulay, itong mga healthy gulay, tingnan natin kung bumaba yung blood sugar nyo, baka mabawasan natin yung gamot nyo. Or kung mild lang yung diabetes nyo, hindi naman ganun kataas, let's say 126 lang ang blood sugar nyo, baka makuha na. Pero yung mga nababasa nyo na sinasaw sa tubig overnight, wala po tayo nakitang pag-aaral doon. Eh. Pero okra is healthy, low calorie, may tulong sa blood sugar. Pangalawa, ampalaya. Favorite ko to. Okay? Sa lahat ng gulay, ito favorite ko. Ah, uh, ito, nakakababa siya talaga ng blood sugar. Meron mga pag-aaral yan. Meron siyang component na parang insulin eh. Meron siyang, yung charantin eh. Meron siya yan. Pagpababa ng blood sugar. May konting pag-aaral yan. Yung mga blood sugar sa katawan, nilalagay sa liver, sa muscle, sa cellula para bumaba. Pwede siya sa mga pre-diabetes, diabetes. May ilang pag-aaral, nagpapakita. Actually, may isang pag-aaral, pag kumain ka ng maraming ampalaya, parang uh, uminom ka na rin ng isang tableta ng uh, anti-diabetes medicine, eh, pampababa. Okay? Pero pwede ba siya ipangpalit sa gamot? Uh, depende kasi sa taas ng blood sugar. Tulad na sinabi ko, kung mild lang ang diabetes mo, Halos hindi naman tumataas, mababa lang dose ng gamot mo. Subukan nyo. Kain kayo maraming ampalaya, maraming okra, di ba? Iwas sa mga matatamis, matataba. Baka matanggal yung diabetes mo. Baka bumaba siya, di ba? Pero kung mataas ang blood sugar mo, kung very high, let's say 400, 300, naka-insulin ka, pag kumain ka nito, bababa pa rin siya, pero bakay uh, baka hindi mo matanggal totally yung gamot mo. At least mababawasan mo yung gamot mo. So, effective sila for diabetes. Hindi lang natin ina-advise na palitan yung gamot. Tuloy pa rin yung gamot nyo. Tingnan nyo lang gano'ng kababa ang ibababa ng blood sugar. Pag healthy tao, pwede pa kumain ito? Pwede po. Hindi naman eh. Whole grains, mas gusto nila. Wheat bread, brown rice, mas maganda. Lean protein. Ito, ito yung mga pwede nyo kainin. Baka sabihin nyo, puro bawal kainin. Mani, pwede. wag lang masyado marami. wag lang masyado maalat. Strawberry, tulad na sinabi ko, okay. Green tea, So tubig pwede. Lahat ng tubig pwede. Iwas tayo sa mga juice, soft drinks, iced tea, kahit anong pang mga matatamis. Kahit buko, hinahinay din sa buko kasi uh, mataas din calories ng buko. Healthy ang buko, buko juice, pero may calories din siya. 55 calories per cup ng uh, buko juice. Apple cider, suka. May pag-aaral yung suka. Nakakababa konti ng blood sugar. So, pag sa salad, suka, gamitin mo sa, sa ulam, suka, kalamansi, pwede. Imbis na toyo, patis, ilalagay natin sa mga sausawa natin. Tubig. Mas maraming tubig, mas maganda para sa blood sugar. Kamatis, okay lang kamatis. Spinach, green leafy vegetables, napakaganda. Vitamin C, iron, antioxidant okra, sinabi ko na sa inyo, maganda. Ang palaya, sinabi ko na maganda siya. Broccoli, cauliflower, anti-cancer properties. Tingnan-tingnan nyo yung mga kakainin nyo. Carrots, syempre maganda carrots. Pwede yan. Apple, tulad na sinabi ko, low calorie siya. Oranges, pwede-pwede na. Huwag lang sobrang tamis. Suha, tulad na sinabi ko, mababa sa glycemic index. Strawberry again, isda, maganda. Chicken breast, okay, wag lang masyadong prito. Oatmeal, papababa ng kolesterol. Okay, maganda oatmeal. Wag lang masyadong matamis. At meron din pala cold rice. Actually, may pag-aaral yan. Uh, ang kaning lamig o bahaw. Ang bahaw, mas hindi nakakataas ng blood sugar. Kasi nagdikit-dikit na yung bahaw. This is for another topic. Pero yung kaning bagong saing na mainit, yun medyo nakakatas. Pero minsan wala tayong choice eh. Ang point ko, yung bahaw, initin mo yung bahaw, mas okay siya. Mas nagdikit-dikit siya, mas hindi tumataas ang blood sugar. So, sana po nakatulong tong video para alam nyo po kung anong kakainin at ano ang mga babawasan kung takot tayong tumaas ang ating blood sugar.